Yun mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yun, ah, uh, yan, medyo basa. Medyo malakas yung ulan kagabi. Kahapon pala ng hapon. Nag-umpisa ng hapon. O, tapos ayan. O, yung patabang ano natin. Ah, tumalab na yan. Nalusaw na. O, kahit pa paano pala nakaano tayo kagabi. Napangilaw tayo ng palaka. Nakaano yata tayo kagabi. Naka mahigit sampung piraso. So ngayon, gaano tayo? Ano natin yung mga drum. Mag-i-spray kami ng ano ni Boss Andy. Ng kalamansi. Mag-i-spray tayo. Yan, inaano na natin yung mga hose. Para makapag-spray. Mag-i-spray tayo. Lagyan natin tubig yung mga drum. Ewan ko, baka hindi tayo makapag ano ngayon eh. Makapag paroto. Gawa nung ano. Medyo malakas din yung ulan kagabi. Kahapon pala, kahapon. Yun mga boss. Tinanghali tayo sa pag-i-spray. Pero may tubig na yung mga ano doon. Nalagyan na ni Boss Andy. <coughs> Ayun, uh, dahil kanina medyo makulimlim kanina umaga. Nagpalagay ng sabitan ng damit si Missus dahil naglalaba. O ngayon nag-araw na naman. Ayun. Yung ano na yun, yung tubo na yun. O tapos Tintet! Ano yan? Yee! Ano yan?
Pinutol kasi kahapon nung sanay ko to eh. Alam nga yung pagkaputol. Ngayon pinaputol na ng buo ni nanay. Yung ano, yung puno yun. Ito yung naano natin. Kaya tinangali tayo. Ako makakaano pa tayo nito. Makakapag-spray tayo. Yun, mga boss. O, kumain na muna tayo bago tayo ano, uh, uh, mag-spray. O, baka abutin na naman tayo ng dis oras. Kaya kumain muna tayo. Ayan, uh, kahit na uh, alas otso pasado na. Hindi naman ganun ka ano mga boss. Hindi naman ganun dito. Hindi naman ganun kainit. Medyo makulimlim ng konti. Kahit na nakasikat yung araw. Eh, mag-spray muna tayo. Natutusok yung mga ano eh. Natutusok yung mga ibang ano, ibang bunga. Okay naman ito. Ano mga boss, yung medyo tuyo na yung ano, dahon ng kalamansi. Hindi na ganun kabasa. Pero hindi pa na ano, hanggang ngayon ano po. Yung hindi pa, tawag dito. Hindi pa ganun naaarawan. Basa pa yung dahon. Tingnan si ano. Na ano niya yung ano niya. Yung nung pumitas siyang huli. Gamit ni misis to. Kalimutan. Ano mga boss, ah. Atimpla na natin ng gamot yung mga drum. Tapos ayun mga boss. Wala yung bundok karayat. Ninakaw. Hindi, mga ano, mga ulap. Kaya kahit na uh, mag-aalas nuwebe na, alas otso pasado, medyo ano pa rin, ma makulimlim. Okay, mag-spray muna tayo. Para yung mga bunga maliliit, hindi tamaan. <clears throat> Yan mga boss, oh. Hindi pa natin nayari. Halos kalahati pa yan. Hindi pa natin nayaring na hukay. Yung mga gamit natin nandito. Yan, yung mga bunga na to, saka yung alanganin. Saka marami nang lumilipad na para-para. Kaya obligado na tayo mag-spray.
Yun, mga boss, nandito na tayo sa kabilang side. Tapos na natin yung doon sa tabi ni Kuya Medo. Dito na tayo. Sa mga bulaklak pang bago. Kaya kung ano, hindi tayo, hindi mo nahihintong ano yun. Hindi manghihintong pipita. May pitasin, may ano, may bulaklak na yan. Kaso nga lang, hindi ganun karami, hindi ganun sabay-sabay. Pahabol-habol. Mga katapusan daw, yung tira na yan, pipitasin ulit. Dami lumilipad na para-para. Medyo matagal-tagal na kasi hindi na-spray na naman. Nung ano mga boss, nung hindi umuulan, huminto yung mga ano, baga sa ano, lumipas yung mga maninira. O ngayon, dahil nag-uulan na naman, ayan, dumarami na naman yung mga paru-paro. Mga manunusok. Yung paru-paro kasi mga boss, yun yung mga nagdadala ng uod. Pag maraming paru-paro, may posibilidad na papasok sa mga bulaklak, hindi na matutuloy. Pero nung tag-araw, nung hindi pa nag- nag-uulan, marami lumitaw na ano, bulaklak. Natuloy yung mga bulaklak niya, hindi nagkauod. Kaya medyo umano tayo sa pag-spray nun. Dumalang tayo nag-spray. Kaya ito siguro mga pagitan dalawang, dalawang linggo, dalawang beses sa isang linggo. Depende sa mga maninira. Yung palang nagtatanong mga boss sa ano, sa pataba. Puti lang po yung ginamit namin pataba ni Boss Andy. Tatlong markang bulaklak na zero zero forty-six ay four twenty-four. Tapos yung isa, yung Swire na forty-six series zero na puti. Ang ginamit namin pampabulaklak sa mga ano.
Yung ano kasi na rin na yun, pampaano na sa mga bunga, pampalaki. Yung forty-six zero zero. Yun nga, kahit na hindi natin ano yun to, lumabas pa rin yung mga bulaklak mga boss. Kahit di natin pinatabaan. Gawa nung natigang siya. Iba kasi pag natitigang yung ano, lupa nung kalamansi. Yung natutuyo ba? Kapag pinatubigan mo, saka mo pinatabaan, yun, lalabas yung mga bulaklak nun. Dahil nga, di ba, nung ano, nung wala tayong makuha ng tubig, medyo natigang yung mga kalamansi nun. Kaya yan, yung mga bulaklak na lumitaw na yan, yan yung ano nung pagkatigang nila. Saka, yun nga, uh, approve din yung paklo na binigay ni Mang Anding. Nagsisipaglabasan yung mga sup, yung mga supang or supling ng kalamansi. Sabi nga na, ni nanay, nag-ano ulit, nagsusupang or nagsusupling yung mga kalamansi natin. Isa na rin sa, saka isa na rin siguro kaya nagsusupang mga boss yung ano, yung pagkapataba natin. Nag-ano ng panibagong ano yung kalamansi. Panibagong dahon. Ayan, uh, sa pag-spray natin, nakamas naman tayo. Kaya medyo ipit yung boses natin. Dahil nakamas tayo. Pero sa ibang bansa talaga, ano, P P A. Yung talagang pag nag-i-spray sila, naglalagay ng mga chemical. Talagang protection sila. Malakas yung hangin. Daming paru-paro. Kaya kailangan maano din yung mga talbusin natin yan. Lilipat sa talbusin yung ano, mga paru-paro. Hindi naman natin pwedeng ano yan. Hindi natin pwedeng spray ng gamot sa kalamansi. Medyo matapang yung gamot sa kalamansi. Mangungulot yung dahon ng mga ano natin, talbusin. Iba yung gamot ng kalamansi sa talbusin.
Daming paro-paro. Nagsisipagliparan. Ay mga boss, nandito na tayo sa gawing dulo. Punta na tayo sa ano yan, gawing bungad. Ayan, mga boss, dami lumilipad na ano. Ah, mga ibon. Ayan, tapos na tayo dito sa side na to. Dito na lang. So ito. Ayan, nagkabara yung ano ka natin kaya huminto ulit tayo. Ayan. Nagkabara na naman. Ayan, mga boss. Uh, dahil namatay na rin yung makina. Ayan. Kumuha tayo ng kape. Kape na muna tayo. Ay. Sinisikmura yung ano natin. Sinisikmura tayo sa amoy ng gamot. Ano na pala ng ano. Sinisikmura. Kape muna tayo. Ay, mainit pala. Mga ano siguro to, mga isang oras na lang. Yari na tayo. Kung di siguro tayo huminto, baka tapos na itong nasa side na to. Yung sa side na yun. Yan, basta tapos tayo nagkape. Yan, tatanggalin na natin yung ano, bumara. Bumara. Eh. Eh, na pa naman tutulo na yan. Pag tumulo to, sigurado. Sa gumil, uma, nung misa kasi umaano yung hose eh. Saka pag kumilig yung hose, sigurado. May tama na yung ano niyan. Mga goma sa loob. Madami pa pala. Matatapos siguro tayo. Yan. Tapusin na natin. Yan. Oh, tapusin na natin i-spray yung ano, kalamansi. Ano, kaganda nung ano, resulta ng paklo. Nagpapanibagong mga usbong yung kalamansi natin. Mga bago, nag-uusbong ng panibago.
Yung mga walang dahon, nagkakadahon. Nag-uusbong ng panibago. Maganda nga yata yung paklo ah. Ayan, mga boss, malapit na tayo mayari. Andito tayo sa likod ng kulungan ng baboy. Ito na lang, mayayari na tayo niya. Ayan, mga boss, tapos na tayo. Natapos din. Dito na lang natin iwan yung ano, yung kos, saka yung pito. Yan, mga boss. Papatuloy na natin yung inaano natin. So sana mayari na natin yan. Kaya na lang naman. <clears throat> Ito na lang. Mayari kaya natin yan.
Yun, mga boss, pahinga muna tayo. Ayan na yun, ano. Bali, dalawang putol na lang siguro yan. O tatlo. Tatlong putol pa yan. Ayan. Uminom muna tayo. Ayan. Kaya naman siguro tapusin ngayon. Sabagay ano, kahit na medyo gabihin tayo, tatapusin at tatapusin natin yan. Ito yung nakaputol natin. Laki din. Laki ng ano, ng mga nasa ibaba. Kasi na Boss Andy sa kasi Ate Dolor, kumukuha pa ng kawayan. Kaya na siguro tapusin ngayon to. Yan. Ay, paikutan na natin mga boss. Ayun. Lumitaw na yung ibang ugat. Pero marami pang ugat na nasa loob. Sa pinakailalim dun. Hindi natin makakuha ng ano, piko. Kailangan mapalitaw yung para ma <clears throat> ma-chainsaw. Ay, minute. Pahinga ulit. Woo! Sarap. Pahinga lang ulit. Pahinga, pahinga din pag may time. Boss, di pa natin nangyari. Mga dalawang ano pa. Dalawang bugso pa. Hindi, nagkape, nakipagkape tayo kanina ka doon kay Ate Dolor. Kay Boss Andy. Hapon na naman, boss. Di ko yata mayayari ah. Pero yayariin ko na ngayon to. Ay. Di na natin pinaka ano. Pinakalalim yung sabihin natin kay Kuya Jason sa tapat na to. Huwag na lang pakalalim yung roto. Ay. Pag pinakalalim pa natin, hindi natin mayayari. Pero hanggang ano naman yan, yung pinaka ano niya, hanggang tuhod. Yung pinaka sentro niya. Ayan mga boss, yung pinaka principal niya. Ayun yung pinaka principal ng pinakapuno. Ayan, uh, yung lalim naman yan, lampas tuhod na. O hindi na siguro tatamaan ng ano yan, ng roto. Kapag nagroto. Kaya power tiller. Ayan o, laki nung inano natin. Ayan mga boss. Tinatambakan na sana natin. Kaso di na natin kaya. Nalalambot na tayo. O bukas na lang natin ibabalik yung lupa na to. O palubog na rin si Aring Araw. O si Boss Andy, kinuha na ikalabaw. Gagatas tayo bukas ng umaga.
Ay, nalalambot tayo. Tinapos na natin. Bali, tatlong araw nating tinatrabaho to. Sa dami ng ugat, inabot tayo ng tatlong araw. Gumamit pa tayo ng chainsaw. <clears throat> So, paano mga boss? Ha, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin nila Boss Andy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo next upload. Yan, pahinga na tayo.